That I am committed to stop drugs before I go up. Which means to say, Father, Monsignor, Bishop, which means to say, marami pang patayan to. Kasi lumalaban talaga yan.
Kasaysayan, politikong may kababalaghan, ating tuklasin dito sa
Historiador. Historiador.
Sa patuloy na pag-usad ng Quad Committee hearing kaugnay sa War on Drugs at umano'y EJK or extrajudicial killing sa panahon ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay hindi napigilan sa isa sa mga representante ng Duterte Youth Party List na si Representative Drixie Cardema na magpahayag sa suporta ng mga taong pabor sa polisiya ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na durugin ang mga ilegalista, durugista, teroristang NPA at iba pang masasamang loob nagbigay ng problema sa gobyerno, at ayon sa kanya na dapat patas umano ang gagawing hearing ng mga kongresista at hindi dapat baliwalain ang mga biktima ng mga lulong sa droga dahil sa mga nakikita niyang investigasyon sa Quadcom ay nakatutok na lamang ito sa mga Duterte. Dagdag pa niya, hindi mananalo si dating Pangulong Duterte kung hindi sa kanyang polisiya, bagay namang sinang-ayunan at sinusuportahan ng mga tao. Di rin nakaligtas ang Bayan Muna Party List at iba pang kongresista dahil sa umanong wala itong ginawa o pagkondena man lamang sa mga kaliwang grupo. Pag ito'y nakapagbiktima mga inosenteng tao, mapapulis man o sundalo, tikom ang kanilang bibig.
Tayo ditong mga kinatawan ay ibinoto lamang ng ilang libong Pilipino. Ngunit ang kasama natin ngayon ang Pangulong Duterte, ang most voted Philippine leader ng 2016. At ang kanyang anak, Vice President Sara Duterte, ang most voted Philippine leader naman ngayong 2022. I would like to manifest na gusto ng sambayanang Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Pilipino. Kaya gusto natin ng patas na hearing. Sana sinama natin dito ang libo-libong mga magulang na ang mga anak ay biniktima ng mga durugista. Ang mga ordinaryong Pilipino na naglalakad galing trabaho, tapos sinaksak o pinatay ng adik.
Lahat ng mga kababaihan na kahit pati infant na babae ay ginahasa na ng adik. Libo-libo rin ang kanilang mga magulang at mahal sa buhay na wala dito ngayon. Awang-awa ang mga Pilipino sa mga inosenteng pamilyang na ito, kaya niluklok ng bansa ang Pangulong Duterte. Ang drug war ng Pangulo ay policy lamang. Hindi ito natupad kung hindi ito pinondohan ng Kongreso ng 6 na taon. Majority pa nga dito sa mga kinatawan ay naka-Duterte fist pa nung buong 6 na taon eh. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga durugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyong Pilipino. Bakit wala nag-iimbestiga dito o nag-iimbita sa atin sa sobrang raming Pilipino na biniktima ng mga durugista? And lastly, sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahiya naman tayo, no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga pulis, sundalo at mamamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gustong mag-abogada papuntang ICC, si Attorney Maria Kristina Conti, na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna. Sa NPA, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga pulis, sundalo at tropa ng gobyerno. Di nyo naman kinokondena ang pagpatay nila. Ang kinokondena nyo ngayon ay ang dalawang naging most trusted leaders ng bansa na todo effort protektahan ang milyong-milyong mga Pilipino. In support sa advocacy sa Pangulong Duterte, ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista. In behalf of the Duterte Youth Party List, kami ay nagpapasalamat sa todong suporta ng Pangulong Duterte at VP Sara Duterte sa mga tropa ng gobyerno at sa pagdurog nyo sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Yun lang po. Maraming salamat po, Mr.
At dahil sa pahayag na iyon, ang dahilan ng pag-init ng ulo ng iilang tinamaang kongresista.
Wala hong bastusan dito, ha? Sige, Congressman Acop, you're recognized.
Thank you, Mr. Chair. I beg to disagree with my colleague. Kasi bata pa siya. Ako, I have given up my life for this country.
The former president is only 2 years older than I am. But I have been fighting for this country. I was a member of the Philippine Constabulary and became a policeman after Republic Act 6975 was enacted. This statement of my colleague betrays her ignorance. Kung gusto po niya na magpa-imbestiga, mag-file siya ng resolution and maybe refer to the appropriate committee to be fair with her. She is a congressman. She knows the rules. However, your statement or your statements betray your ignorance of our rules here in this House of Congress. So I beg to disagree, Mr. Chair, na sila lang ang nakikipaglaban at marunong makipaglaban sa kalaban. As I've said before, I have given the most part or most years of my life fighting the enemy of this country. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Congressman Acop. Yes, let me emphasize na wala pong may monopolya ng pagmamahal sa bayan dito. Pare-parehas po tayo rito. And following the suggestion of Congressman Acop, kung meron kayong gustong paimbita, mag-attend kayo ng hearing. Hindi yung a-attend kayo kapag andito lang ang dating Pangulo, ang ating Vice Presidente. Umattend kayo. This committee hearing, this Quadcom, makes announcements of all its hearings. And from here on, we want to expect, we want to see you in our hearing, and please submit to the committee secretary all the persons you want to be invited. Wala hong ano niyan, wala hong ano yan. Kung sino yung gusto niyang imbitahan, pwede po yan. Gusto ko lamang pong liwanagin na wala hong may monopolyo sa pagmamahal sa bayan dito. Hindi kayo, hindi kami. Pare-parehas tayo nagmamahal sa bayan. Pare-parehas tayo nagseserbisyo eh. Di ba? Huwag niyo sabihin mas magaling kayo. Dahil kami, hindi naman namin sasabihin magaling kami. Pero kung pagmamahal sa bayan, pare-parehas tayo. Huwag niyong sosolohin yan dahil magagalit si Congressman Dan Fernandez.
Hindi naman maipagkaila kung sa usaping biktima ng mga lulong sa droga at mga makakaliwang grupo, mga inosenteng tao ay parang wala naman sa kanila ang nagpupursige na imbestigahan ang mga ito. Ikaw, naniniwala ka ba sa mga pahayag ni Cardema?
Kung gusto ninyo ang mga ganitong videos, mag-like and subscribe at i-click ang notification bell dahil nag-upload ako ng mga videos kada linggo dito sa
Historiador. Historiador.